Five tips sa pagbili ng second hand na battery. Nagpaplano kang bumili ng second hand na battery at wala kang idea kung okay pa ba yung mabibili mo o talagang sira na. Kaya sa video na to, pag-usapan natin yung five tips na dapat mong malaman bago ka bumili ng second hand na battery. Kung ngayon lang pala tayo nagkita, ako nga pala si Ruben Dela Vega. five years na ako nagpapatakbo ng isang battery business. Kaya ito, sasabihin ko na yung five tips na dapat alam mo sa pagbili ng second hand na battery. Ang unang tip sa pagbili ng second hand na battery ay dapat mo makita yung S O C o yung state of charge. Dapat ito ay naglalaro sa twelve point four hanggang twelve point six. Ang pangalawang tip na dapat mong malaman sa pagbili ng second hand na battery ay S O H. Ang ibig sabihin ng S O H ay yung state of health. Dapat mong makita kung one hundred percent pa ba yung state of health ng second hand na battery yung bibilin mo. Malalaman mo lang yung S O H kung merong battery tester analyzer yung tindahang pagbibilan mo ng battery. At makukuha mo lang yung tamang S O H kung merong C C A na nakasulat sa battery yung bibilin mo. Meron kasi mga ibang battery na walang C C A eh. Kaya hindi mo makukuha yung tamang rating at hindi mo rin makukuha yung tamang state of health ng battery. Pangatlong tip na dapat alam mo sa pagbili ng second hand na battery ay dapat mo itong mapa-load test. Ito yung gagamit sila ng load tester para makita kung yung battery ay kaya pa rin magpaikot ng starter o may lakas pa para makapagpaikot ng starter. Kasi meron mga ibang battery na may C C A nga pero wala nang kakayanang magpa-start ng starter dahil mahina na pala talaga. Minsan kasi ay nakakapeke yung C C A o yung battery health na makikita mo dun sa battery tester analyzer. Kaya mas maganda na mapa-load test mo yung second-hand battery bibilin mo. Pang-apat na tip na dapat mong malaman sa pagbili ng second-hand na battery ay dapat merong warranty. Dapat man lang ay meron niyang three months warranty. Huwag na huwag kang papayag na wala yung warranty. Paano kung isang araw pa lang o dalawang araw ay sira kagad yung battery na binili mo? O ede, iyak ka ngayon, hindi mo maibalik dahil pumayag ka na walang warranty. Kahit ganong kamura pa yung second hand na battery na bibilin mo, wag na wag kang papayag na wala yung warranty. Karaniwan, yung mga legit na nagbebenta ng second hand na battery ay nagbibigay yan ng three months na warranty. Para din yan sa inyo na kung sakaling masira ay may three months kayo na guarantee na hindi masasayang yung pera nyo. Kaya naman nilang palitan yan eh. Basta maging matalinong buyer din kayo. At ang panglimang tip na dapat na alam mo sa pagbili ng second hand na battery ay itong C C A. Siyempre, kung bibili ka ng second hand na battery, hindi mo pwedeng ikumpara Yung C C A niyan sa brand new na nasa six hundred, seven hundred ang C C A. Pag second hand battery ang bibilin mo, pwede mo nang tignan sa three S M yung four hundred na C C A. Sa two S M naman, three hundred na C C A. Yan yung pinaka-minimum na pwede mong bilhin na battery, lalo na sa three S M kasi kinakabit yan sa diesel. Pag mas mababa pa sa four hundred yung nabili mong battery ay baka hindi kayang magpaandar yan ng diesel na makina. Kung naman sa gas, yung three hundred yung pinaka-minimum na pwede mong ikabit na battery. At ayan yung five tips na dapat mong alam sa pagbili ng second hand na battery. Ginagawa nga pala natin yung mga gantong videos, syempre para makatulong sa mga tao na magkaroon ng idea tungkol sa battery. Problema kasi natin ay wala nagbibigay ng mga ideas na ganito sa mga tao. Kung nagugustuhan mo nga pala yung gantong videos, pwede ka mag-join sa binubuo nating grupo, Kita sa Baterya, Business and Technical Tips. Dito, join ka, pwede kang mag-share ng mga experiences mo at mga tanong mo sa loob ng grupo na to. At maraming sasagot sa'yo. O bali, hanggang dito lang ang video na to. Lagi nating tatandaan na wala sanang aberya sa baterya kung may alam ka.